Hello, hello everyone! Nandito na naman tayo sa ating panibagong araw. <clears throat> Ako si Rosie Vlog, nandito na naman, travel na naman tayo araw-araw. So ngayon, ang topic ko ngayon, yung hindi tayo titigil sa ating mga pangarap. Tuloy-tuloy lang kahit maraming bako-bako sa daan, tuloy lang kasi aabot din tayo sa espalto. Kumbaga yung daan na success na talaga. Kasi parang ano lang yan eh, parang nagtinda ka lang ngayon, matungal din bukas, hindi na yan matungal, tuloy-tuloy na yan. Pag maumpisahan na ng magandang ano, magandang time mo na, kumbaga time mo na, yan, tuloy-tuloy na yan. So ngayon, huwag tayong tumigil, tuloy pa rin ang laban kahit na piyaok-piyaok tayo, yung kumbaga tagilid, basta tuloy-tuloy lang ang laban natin. Huwag tayong huminto sa pag-upload, tuloy lang. Kasi sa negosyo, ganun din yan. Pag uh, matungal ang binta, mayroon niyang araw na talagang babawi ka. Kaya tuloy lang, may lugi man o wala, tuloy ang laban, walang hihinto. Tuloy-tuloy lang hanggang sa makuha mo yung pangarap mo sa buhay. Kasi kung hihinto ka, walang mawa, walang, walang mangyayari sa'yo. Sabi pa nga nila, magtanim ka ng prutas, darating ang panahon, ha-harvest ka ng bunga niyan at maibenta mo siya. So yung time na yun, yun na yung pagpupo natin ng success natin. Kaya huwag tayong huminto, kahit maraming problema, sige lang, go lang. Kung hindi na talaga kaya, iiyak lang yan. Pagkatapos niyan, bangon, tuloy ang laban. Ganun lang, mag-charge ka lang. Pagkatapos mo mag-charge, tayo ka na naman, tuloy ka na naman. Ganun talaga ang hamon ng buhay. Kaya yun, bilang isang O F W, marami akong karanasang na, na ano sa buhay. Yun ang masasabi ko. Walang hihinto, tuloy ang laban kahit mahina. Mahina ang, kumbaga ang takbo. Sige lang, tuloy lang. Tuloy lang at aabot pa tayo sa finishing line. Kaya huwag mag-stop ha. Tuloy lang ang laban natin. Sa bawat laban, may ano yan, may kapalit yan. At alam kong hindi tayo pababayaan ng nasa itaas kasi ang nasa itaas ay gumagabay sa atin yan. At ituturo tayo, lalong-lalo na kung lagi tayong nagdadasal. Ituturo niya ang magandang landas. At siya mismo ang mag-guide sa'yo. Kaya ngayon nagkakape ako. Habang nagkakape, nag-e-editing ako para pagkamamaya sa tuloy na ang work, wala na akong iisipin.
Umiinom ako ng kape. Kasi kape lang talaga is life dito sa ibang bansa. Ito rin ang nakakapagwala ng ano, ng sakit ng ulo. Ayoko kasing gumamit ng mga gamot-gamot dyan. Pag masakit ang ulo ko, nagkakape ako. Tapos yun na, mawawala yung antok at saka parang na, na lalo-lalo ng ano, coffee Arabi, lalong-lalo na na ganon. Nako, mabubuhay ako niyan. Pag pagod na pagod na ako, tapos iinom ako ng isang basong coffee Arabi. Nako, buhay na buhay ang dugo ni Rosie Vlog. Tuloy na naman ang laban. Ganun lang yan. Ganun lang ang buhay. Kaya kailangan natin lang maging matapang, pasyensyado sa buhay. Papasalamat kung anong mayroon, makontento. Kung anong mayroon ka ngayon, makontento ka lang. Huwag mong abutin yung hindi pa kaya ngayon kasi ka, aabutin mo yan sa takdang panahon.